Hi, uh, welcome back to my channel, I'm Wilbietv. Gumagawa nga po ang tutorial tungkol sa iba't ibang uri ng natural na halamang gamot. At nagbablogs po ako ng mga natural na halamang gamot. Kung bago lang po kayo dito sa channel ko, pwede po bang pakingi ng konting subscribe naman dyan. Paki-likes naman po and paki-share sa friends and family kung mahilig kayo sa ginagawa kong pagbabloggs, pagtutorial ng iba't ibang natural na halamang gamot at iba pang sakit. Ah, bago ko po umpisahan ang pagtutorial ko, maraming maraming salamat po sa mga subscriber. Thank you for all subscriber, all viewer. Thank you for new subscriber, new viewer. Maraming maraming salamat po sa inyong suporta. Sana po patuloy ang suportahan yung channel ko para lalo po mag-growth. Marami po natin matulungan na mahirap natin mga kabayan, umasa sa mga libreng gamutan at sa mga paligid ng bahay nila may nakukuha silang mga natural na halamang gamot na libre. Bali, ang tips store ko po ngayon, kayo po ba ay nung bata pa, na aksidente kayo, yung buto ninyo may crack? Ano po ang dapat ninyong gawin? Wala po kayo na pampagamot nung bata pa kayo, since nung kayo ay halimbawa nagabuhat. Siyempre alam natin kapag nagbubuhat, nagko-construction, ah, nag-aararo sa bukid, yung nagtatanim ng palay, yung mga nangingisda, siyempre may binubuhat yan mabigat. Kagaya ng mga lambat, nagbubuhat yan mabigat. Siyempre kung per bundle yan. Kagaya ng sa bukid, nagabuhat ng kahoy, kung walang kalabaw, walang kabayo na kapag na nagalinis, tapos tataniman ng mga mais, palay, mga kamuting kahoy, ganun, ay magbubuhat ka. Siyempre kung sobrang laki ng binuhat mo, mas mabigat pa sa'yo, pwedeng mag-crack yung buto mo. Then, kung naka-construction ka, ganun din. Tapos hindi mo siya pinansin kasi bata ka pa. Iniisip kasi nung iba, okay lang yung kagaya yung sa akin, yung true story ko. Nadaanan ako ng kalabaw sa likod. Ang sakay nun, isang maliit na tao, saka isang super laki na overweight na tao. Kala ko patay ako. Ah, yung hinihila ng kalabaw, ang tawag niya sa Quezon Province ay gabay. Awan ko lang sa ibang lalawigan kung anong tawag dyan. Nakalagay dito sa kuha ng kalabaw yung dito, dito yung kuha ng kalabaw, hinihila yan. May nakasakay na tao doon, tapos may pabilog siya na kawayan. Tawag doon sa kawayan ng tiklis. Pinapatungan ng tiklis, tawag sa Quezon nun ay gabay. Yun, nakasakay doon, ako yung nagapatakbo ng kalabaw na doon ako sa gitna. Nalaglag ako. Ah, yung buto ko may crack. Hanggang ngayon may crack yung buto ko. Ito po yung tips ko sa inyo. Kapag kayo ay may crack ang buto, Dapat ipacheck up ninyo pala yan sa doktor. Wag na wag ninyong hahayaan na hanggang sa pagtanda ninyo. Kasi mararamdaman mo yan kapag maedad ka na, lalo na kung pinahilot mo. Kapag may crack yung buto mo, matagal na, wag na wag mo ipapahilot. Ayun na, hilot na gano'n. Yung halimbawa, example, anong year ngayon? two thousand twenty-five, na nagkaroon ka ng damage ng buto na kumrak yung buto mo noong two thousand twenty o five years o two thousand fifteen, ganun. Ilang years na yan? Uh, ten years. Siyempre yung buto mo na yan ay tahimik lang siya o silent. Kapag yan ay ginalaw mo, sasakit yan ng biglaan. Kasi siyempre matagal ka na na aksidente, nag-crack yung buto mo. Parang nadudugsong na yan eh. Sa katagalan, nadudugs lalo kung bata ka pa. Then, bigla mo siyang pinahilot sa mga hilot. Tapos yun sa mga orto. May mga orto kasi na hindi maalam. Kagaya nung sa akin. Yung, yung akin dito sa likod, kinuha ko sa, uh, nagpa check up ako. Sabi ko, yun ang sinabi ko na aksidente ako nung ilang taon ko na pina, siguro mga fifteen years o twenty-five years na or something, ano yan, mga seventeen years bago ko na pinahilot. Or meron doon sa ortho kasi na naghihilot doon o parang yung buto mo mag-i-exercise ka, kaganon, tas ganon, tapos itataas-taas yung kamay mo, mag-i-exercise ka pa ganyan, gaganon yung buto mo pa ganyan, pa ganyan, tapos yung likod mo gaganyan yan, tapos yun, may mga exercise na ginagawa, ginaganyan, yan. Pero alam mo ba kung ano nangyari doon sa buto ko? Ang sakit ngayon. Ayaw ko na ipagalaw yan. Alam mo bakit? Kapag yan ay sumakit, yung trabaho ko, stay na ako dito sa bahay. Kasi alam niyo bakit? Kung buto yung nasakit mo sa kayong likod, may stay ka kasi kung may pa ng doktor yan, pagpapahingahin ka, pwede kang maoperahan sa buto, ganun yan sa akin. Kaya ako may mga, ito yung payo ko ha, serious po ito, seryoso na usapan. Kung mayroon po kayo na mga bali, hindi alam ng doktor po yung bali ha. Example nga yung sabi ko, nasagasaan ako ng kalabaw sa likod, siyempre lalaking tao nun. Alam niyo ba nung nasagasaan ako ng kwan, ay nawalan ako ng malay, kinuha na ako ng nanay ko, inupo ako doon sa tabi, tapos siyempre maliit lang ako na, na Ah, ganyan-ganyan ako. Tapos nung nagkamalay na ako, ang sakit ng likod ko. Sa hirap ng buhay namin, hindi man lang ako pina-check up ng nanay mo. Ay, nanay, sorry, sorry, yung nanay ko. Alam mo bakit? Hindi yung pagkain nga na normal na pagkain sa araw-araw, hindi kami nakakabili ng pagkain dati. Yung masarap na pagkain, gulay na lang, gulay, isda minsan. Bihira kami magkarne yun, kaya ganun kahirap ng buhay. Hindi pagpa-check up, hindi ako nagpa-check up. Nung ako nagkaroon na ng umangat-angat na yung kaunti yung buhay ko, mayroon ako magandang trabaho, pwede ako magpa-check up, kumuha ako ng card. Yung sa company namin na pinapasukan ko ngayon, ay ang ginawa ko, nalala ko yung bali ko na yan, yung damage. Ngayon, kala ko gagaling siya, lalong sumakit. Alam nyo bakit? Mali daw yung ginawa sa akin ng doktor sa ortho. Nag-second option ako, sabi ng doktor na pa-second option ko, dapat hindi yan kina, yung ano tawag, therapy. Tinherapy kasi ako eh. Kaya lalo siyang nabuhay yung bali ko. Kung kayo may mga matagal lang, ang tawag dito, damage sa buto, mag-second option kayo kung wala kayong tiwala doon sa doktor na kung ninyo yung pinagpa-check upan, tapos lalo na sakit, ibalik niyo sa doktor. Ngayon, kapag nagtago yung doktor na yan, yung sa akin kasi, hindi ko mahagilap yung doktor na sa ortho. Tinatanong ko doon sa pinakang uh, sekretary nila, hindi alam yung cell number. Imposible ano, boss mo hindi mo alam yung cell number, tapos araw-araw nagre-receive ka ng tao. Siyempre, pag may mga complaint, bad complaint o good complaint sa doktor na yon, alam ng sekretary. Ang ibig sabihin, tinatago, di ba? Kasi kung good, good complaint and bad complaint, tatanggapin mo kasi ganyan lang talaga eh. Mag-vlog ka, dami dyan ang mga basher, ganun din sa ospital. May mga comment din sa iyo na bad and good. Dapat harapin mo yan, lalo kung register doktor. Pero na kung hindi ka register doktor, pwede ka magtago-tago, di ba? Sa mga register doktor, sasagutin ka lang ganun, papaliwanag sa'yo bakit sumakit. Yun, tinatanong ko bakit lalong sumakit. Hindi mabigyan ako ng sekretary niya ng uh, cell number. Nag-second option ako, yun ang ginawa ko doon sa likod ko na ang sakit dito sa dito sa sa ito, ito kaliwa. Pababa yan, mula dito, pababa, pababa dito sa kababaan, sakit, lalo na ako malamig. Tapos pag yung ako ay pagod na pagod, sinasandal ko kung matigas yung aking upuan, lalong ang sakit niya. Yan, tinirapis ako sa ortho. Ngayon, pinatigil ko na lima or four, ganon. Pinatigil ko kasi masama. Parang lalong lumala. Punta ako doon sa doktor, second option yun, sabi niya. Dapat hindi yan inorto o, o uh, therapist. May gamot dyan, din pwede yung operahan, ganun. Kasi ang sakit matagal na siya eh. Super tagal na po niyan. Kaya ako nagam sa inyo. Yung payo ko lang po doon sa mga mga ano tawag dito, tatay and nanay, kung may mga damage yung anak ninyo, uh, sorry sir, ako na, ako po natin, sorry ha. Nalimutan natin patayin yung data, ah, yung wifi. Yung itong, kung kayo may mga anak na ganyan, yung na aksidente sa likod, i- dalhin na po ninyo sa ospital. May mga libre, pwede naman kayo manghingi ng tulong. Kasi kawawa yung bata. Kasi yung bata, anak ninyo, makakatulong niya sa inyo. Pagdating ng araw, kawawa naman siya lumaki kung meron siya na dinaramdam sa likod. Sa kahit mahirap po yung buhay, gawa ninyo ng paraan. Kawawa naman yung mga bata na anak ninyo pag ganyan. Yung likod na damage, naawa ko. Kaya ito nga, kung itong channel ko sumikat, mag-grow, kusa akong pupunta sa mga, yung kagaya ng alam mo ba yung may mga sakit na walang pambayad sa ospital, hindi naman sapat na ibibigay ko ng buong buo. Parang magbibigay ako kasi wala pa naman akong uh, sahod na dito. Nag-uumpisa pa lang kung hindi pa ako na-monetize, pero ang dami ko na ng subscriber. Ang kailangan ko WhatsApp kasi para ako magkasahod. Yun. Mapandarising dyan, pwede yung mga sa mga ampunan, pupunta na lang ako, example. Hindi ko nasasabihin yung ako yung nagbigay. Parang dadalawin ko lang yung may mga sakit, ganun. Maganda yun, yung naisip ko na yun. Yung mga tao na hirap na hirap sa buhay, walang pamilya na nag-asikaso na may sakit, yun maganda sa amin. Ito po sa mga vlogger na nanonood. Ganyan po yung maganda ninyo na investment. Kung may mga sobra kayo na pera, tapos may mga nasa ospital, kaya nasa sa P G H, yung mga natakbo sa ospital na yung mga private, siyempre pag sa private hospital, malalaki yung bill niyan. Um, pwede po ninyo yan silang tulungan o fundraising, ganun. May mga account sila, kawawa naman. Kasi yung pamilya yun, pag ganyan, nag, grabe yung sakit. Naghahagilap yan, naranasan na namin yan, promise. Yung tatay ko nag, nagkasakit, naghahagilap ng pera para mabayad sa ospital. Ay, yung hospital private pero may building sa, pri-, ah, sa public. May building po din sa public, hindi naman super laki. Pero pag ang tagal mo na doon, medyo malaki-laki na. Buti na lang doon sa amin, doon sa province, ma, may libre na mga gamot, check up, kaya may mga PhilHealth na libre, ganon. Kaya salamat doon sa province naman. Palagi laman ng hospital yung tatay ko sa sakit niyang hika, asma, komplikasyon sa puso, namaga yung paa, yun ang kinamatay niya, namaga na yung paa niya. sixty-nine years old did my father, uh, C O P D yung sakit niya. Kinamatay. Okay? Uh, Yan po yung aking tips tutorial sa mga tao na matagal na na wala talaga silang mga pangpagamot, yung mga buto na since na hindi na pagamot. Huwag ninyong agad-agad na ipit, uh, ipatherapist. Kung mayroon na uh, sa ortho na nag-check up tapos hindi kayo kampante, hindi, wala kayong tiwala, mag second option po kayo. Baka lalong lumala kagaya ng sa akin. Yan, promise kung masasabi sa inyo. Hanggang ngayon, ang sakit pa rin ito. Kaya ang ginagawa ko, pag ako galing sa trabaho, inuunat ko pag ano, uh, maunat na unat, tuwid na tuwid. Sarap. Pero ang sakit pag yung nahiga ko sa, yung higa na sobrang sakit, uh, tigas, sakit. Yan. Sana pa nakatulong ko sa mga taong since na may mga damage yung buto sa mga bata dyan, ang mga nanay, tatay, mga adult natin, yung mga matatanda na, mga senior citizens. Sana po ay napanood din itong video na ito. Uh, thank you for watching. I'm Wilbietv. Bye-bye. Ingat po kayo lahat.